Luluto tayo ng, luto natin yung ating duck. Peking duck. Bawang lang. Spicy gagawin natin sa duck. So, yan. Lagyan natin yung duck. Peking duck. O, diba? Ang ganda. Ito lang ito, guys. Mekos-mekos. Kunting luto lang ito. Tapos wala ng sili. Lagyan natin lahat ng sili na to. Lagyan natin siya ng sili, guys. Yan, para spicy talaga siya. Mekos-mekos na. Spicy Peking duck ito. Lagyan natin yung sauce ng Peking duck para sarap. So, konti lang, ha? Parang yun ang timpla natin. Pero sarap siya. Ano? Parang gravy sa Peking duck sa restaurant. Kasi kumain sila dito sa bahay. So, ito. Ayan, natira. Ganyan lang gagawin natin. Simple lang. Tapos suka, guys. Wow, okay na po yan. Pwede na yung ating Peking duck. Wala na tayong nilagay na timpla, ha. Kasi kompleto na yan. Parang hindi siya umalat o umano. Yan na siya. Ito pala na ilaw, guys. So, ayan na, ayan. Yan yung ulo niya, oh. Social na Peking duck to, guys. Ayan. So, tapos na po. Pwede na po yan. Bye. Peking duck na spicy. Yeah.